Pailaw sa tulay, Christmas mini light maze, usok na Santa Village, madami pang iba.
Giant tree, umuusok train, at
Ilan lamang yan sa makikita mo pag pumunta ka dito sa Dagupan, Pangasinan.
nagbukas
Bukas na nga ang silaw-silaw ng Dagupan City ngayong araw na to, mga apo. Kaya naman samahan niyo ko at bisitahin natin to.
kaya unahin
Unahin na muna natin dito sa Quintos Bridge.
na talaga
Talaga naman ngayon napakaliwanag dahil sa mga kumikinang at kumukutitap na mga ilaw nito. Napakarami ng tao ngayon, mga apok. Buhay na buhay na naman ang syudad ng Dagupan.
tiyak
Na napakarami na namang pamilya at magkakaibigan ang magbabanding dito.
to
Siyempre, hindi magpapahuli ang Bae at Laki nyo. Alangan mo, awapok. <laughs> Ngayon ay punta naman tayo dito sa Dagupan City Plaza. May baratilyo na rin pala dito. Talagang Paskong Pasko na.
na
Meron na din palang food street. At madami ulit ditong mga ukayan, mga apo.
yan
Yan na, natatanaw ko na ang plaza. Itong napaka-cute na nutcracker agad ang sumalubong sa akin, mga apo.
<laughs>
Dito lang yan mismo sa may Tunnel of Light.
dito
Medyo siksikan lang dito ngayon, mga apok, dahil opening nga nila. Pero tiyak kong mag-enjoy ka rin pag pumunta ka dito.
la to
Tignan nyo pa nga, mga apok, kung sinong nakita ko dito.
andito
Andito pa si Sanka. Anyways, dito naman sa gilid ng light tunnel, mga apok, ay merong napakalaking regalo kung saan pwede kang pumasok at magpa-picture. Dito naman sa kabilang, mga apok, na tapat ng regalo ay makikita mo dito ang Star Art.
sure
Napakaganda nga nito, mga apok, parang entrance ng mga artista sa Hollywood. Paglabas mo naman dito, mga apok, makikita mo na ang train at ang giant Christmas tree.
na
Napakaangas pa nga nitong train ngayon, mga apok, at umuusok. At ito na nga ang hinihintay ng lahat, ang giant Christmas tree.
pa ni
Napakaganda nga ngayon nitong giant Christmas tree, mga apok. Very coquette, napakaraming ribbon at napakalaki pa.
very pa very cutesy
Tignan nyo naman to, mga apok. And wait, there's more pa talaga. May ganito pa siya sa gilid-gilid niya, mga apok. Di rin talaga magpapakabog ang Dagupan. Tignan nyo nga, napakaganda din ng bilhin dito, mga apok.
tignan
Next, dito naman tayo sa Santa Claus Village, sa loob ng Town Plaza. Tara, pasok tayo, mga apok.
ta
Huwag tayong mahiya. Free entrance naman dito, mga apok.
<laughs>
Walang bayad. Kaya galila, mag-ilon tayo la.
Kaya
Charot.
<laughs>
Pagpasok mo nga, ganito ang bubungad sa'yo. Napakaganda. Para akong nasa island. Tignan mo pa nga tong mga to.
and
Napakaganda talaga.
sulit meron
Sulit na naman ang lakad ng bahay nyo. Meron pa nga ding mini star dito kung saan pwede kang magpa-picture. Tsaka ito yung isa sa pinaka-favorite ko, mga apok. Mini maze pala to, mga apok. Tara, pasok tayo.
Wait lang, dahan-dahan lang mga apok ah, dahil baka madapa ang bae nyo eh.
Ganito pala siya, mga apok. Pag narating nyo na yung dulo, pwedeng pwede na kayo magpa-picture at mga anak nyo. Hindi ka talaga mauubusan ng pwedeng pagpicturean dito, mga apok.
You.
Kahit saan ay napakaraming disenyo at mga ilaw. Kaya isama mo na ang mga tropa at mga pamilya mo dito, mga apok.
Kaya
At sama-sama niyong enjoyin ang mga dekorasyon dito.
at at pagkatapos yung maglibot, pwede na kayong pumunta dito sa food street para kumain, mga apo.
Madami dito mga bagong menu, mga apok. At ang sarap ng mga pagkain. Mura at ang gaganda din dito ng mga ukay, mga apok.
Ang tapos
Tapos bilihan mo na rin ng regalo yung mga inaanak mo dito sa Baratilyo.
e-dissolve ang lakad mo, awa mga apo.
I-comment mo dito yung mga pictures nyo, mga apo, para makita ko rin kayo.
Ah, ito.
Ah, syempre. Ito pala yung view, mga apok, sa kabilang tulay.
Di ba kahit
Saan napakaliwanag. Sige sirin bay lapok.